Friend, trending si Colleen. May mga nakikisakay na nakita raw nilang tinulak niya si Jessica. Pero nung chinek ko, yung mga profiles, karamihan, new accounts, halatang trolls.
Sasagutin ko sila isa-isa. Malay mo, may isang nagsasabi ng totoo.
Friend, please be honest with me. Ito bang paghahabol mo kay Colleen e part ng paghihiganti mo kay Felma?
I'll be a liar kung sasabihin kong hindi. Pero deep in my heart, nararamdaman ko, tinulak ni Colleen si Jessica. Hindi ako titigil hanggat hindi ko napapatunayan yung hinala ko na yun. Kapag napatunayan ko yun, humanda sila. Lahat sila. Lalong-lalo na ang Felma na yan.
Bakit damay si Felma? Anong kasalanan niya?
Dahil ipinanganak niya yung taong pumatay sa anak ko. Yun ang pinakamalaking kasalanan niya.
Parang hindi naman yata
Yes, Manuel.